Yung pagsasagawa nung, nung pagpatay doon sa tatlong Chinese.
Ano? Pagsasagawa ng ano? So, at that point in time, alam mo na, napapatayin yung tatlo.
Alam ko po, Your Honor, Mister Chair.
O eh, anong ginawa mo nga? Yun ang tanong ko nga eh. Ano ang ginawa mo nung na- nalaman mo, napapatayin yung tatlo na nasa loob ng iyong piitan?
Wala.
Marami kang pagsisinungaling, Colonel eh.
Hit, kasi nakakulong po yun. Hindi ko talaga akalain na maila- mailalabas po doon sa pinagkulungan nila. Wa, hindi ko po akalain na mailalabas po dahil naka-safekeeping po doon.
Merong ano?
Ako po ang nag-order na safekeeping dyan.
Pero antimano, inamin mo na alam mo na napapatayin yung tatlo. Pero wala kang ginawa.
Yes.
Mister Chair, maaari ko po bang i-direkta aking katanungan kay Chief Superintendent Gerardo Padilla?
Please proceed.
Thank you, Mister Chair. Uh, Colonel Padilla, naiba ang iyong naiba ang iyong affidavit uh, in some material as- aspect, no? Kaya siyempre, uh, magdadahan-dahan tayo, uh, lalong-lalo na sa iyong mga nga affidavit dahil binago mo ang iyong affidavit. Siyempre, gusto nating makasiguro, lalong-lalo na sa mga pangyayari. Um, sabi nga nila, recan- recantations are generally looked upon with disfavor. But we're doing this, I'm clarifying this point, to ensure that your latest statement, as contained in your September two affidavit, could pass the credibility test. As the highest-ranking official of your institution, you should know that a commander can delegate his authority but not his responsibility. So, responsable po kayo, uh, Colonel Padilla, kung ano po yung nangyayari sa loob ng Bilibid. Ayon sa iyo, sometime in twenty fifteen twenty sixteen, may mga nilipat na suspected Chinese drug lord mula sa Bilibid papunta sa inyo sa Davao Prison. At ikaw ay, ay- at ikaw ay nag-object dito dahil wala kayong facility para sa mga high-profile inmates katulad na lang ng mga Chinese drug lords. Again, Colonel Padilla, palinawin po natin, sino po ba ang may authority na maglipat ng inmate mula sa Bilibid papunta sa Davao Prison?
The Director of uh, Corrections po, Your Honor, Mister Chair.
Sino po?
During that time, uh, it was uh, from uh, order po of uh, Director General of the uh, Bureau of Correction, then uh, General uh, Ricardo Rainier Cruz.
Pakilinawan po yung inyong pagsasalita, sir.
Director General Rainier Cruz po ang nag-transfer sa Davao.
Covered po ba ito, sir, ng memo or any directive?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
So may ka- kasulatan po kayo ng transfer.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Colonel Padilla, hindi ba parang ito ay highly irregular? Normal po ba itong nangyayari from Bilibid, malilipat sa ibang facility?
That's why I oppose the transfer, Your Honor, Mister Chair, with my uh, letter.
during that time.
Ano po ang tingin ninyo, bakit kaya, anong dahilan kung bakit inilipat ito sa Davao?
Ah, hindi ko na po alam ang tamang dahilan. Ah, dahil ah, in fact, we have uh, pending cases pa nga eh, appeared in their ah, record.
Hindi po ba kaya siya inilipat sa Davao dahil mas kontrolado nila yung facility kaysa sa Bilibid?
Maring isa pong dahilan yun.
O dahil mas kontrolado nila kayo?
Hindi po, eh, kasi wala nga po kaming kamalay-malay na dadatnan kami ng ganitong high risk and high profile P D L.
Colonel Padilla, di ba siyempre pag ililipat mo yung isang tao from Bilibid to Davao, hindi ba kaya mo siya ililipat dahil mas kontrolado mo yung mga taong namumuno dun sa Davao Prison? Kaya ibig sabihin, mas kontrolado nila kayo, kaya mas pinili nila na dun ilipat yung mga nakakulong.
Hindi naman. Ah, yes po, ah, Your Honor, Mister Chair, kasi ah, national headquarters po namin yung ah, New Bilibid Prison.
Hindi po ba kayo nagduda rito?
Again, Mister Chair.
Okay. Ang sabi niyo po, Colonel Padilla, suspected. Ibig sabihin yan, eh, hindi pa final and conviction. Tama po ba? Nasa inyong statement po yun.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
At nakakulong sila dahil non-bailable yung offense.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
You describe them as high-profile inmates. Bakit ganito ang classification sa kanila?
Ah, pagka yung ah, high risk, ayun po yung mga notorious, and then yung high, high profile, known, mga known, may mga known ah, records ah, of ah, criminal activities talaga.
Kilala mo ba sila bago sila inilipat sa ano? From Bilibid to Davao Prison, kilala mo ba sila?
Hindi ko po kilala, Your Honor, Mister Chair.
Okay, uh, Colonel Padilla. Klaruhin din natin, Colonel Padilla. Uh, sabi ninyo, in twenty sixteen, three of the Chinese drug lords identified as Tiu Quintin, Wong Meng Pin, and Li Yan Yan were killed by their fellow inmate Mister Magdadaro and Mister Tan. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Si Wong Meng Ping ay parehong kilala ni Tata at Andy na si Peter Wong. Tama po ba?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
At eto, at eto namang si Lin Lan Yan ay parehong tao na kilala ni Tata at Andy uh, na si Jackson Lee. Tama po ba?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Sa madaling salita, wala tayong pagtatalo na itong mga pangalan na affidavit mo, ay, ay yan din yung pinatay ni Tata at ni Andy.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Okay. Colonel Padilla, ayon sa affidavit mo, ah, uh, Katulad nga na sinabi ni um, Honorable Pimentel kanina, prior to such killing, I've been subjected to an intense pressure by C I D G Officer Royina Garma. Tinawagan siya ni uh, Royina Garma. Bago ang pag-uusap ninyo, kilala mo ba si Royina Garma?
Kilala ko lang po siya bilang Deputy Chief ng C I D G, Davao City, Your Honor.
Sino bang mas maituturing mo mas senior sa inyong dalawa?
Hindi ko po ah, hindi ko po masabi kung sinong mas senior sa amin.
Hindi mo masabi kung sino mas senior sa inyo, pero ganun na lamang siya makapagsalita sa isang superintendent na katulad mo. Hindi ka ba nagtaka kung bakit ganyan kanya kausapin?
Mag, magkaiba po kasi ang level namin sa Bucor at saka doon sa P N P, Your Honor, Mister Chair.
Nung sinabi ni Garma sa'yo, yung mga salita na may mga tao kami dyan at gagawa at huwag mo questionin, and whether you like it or not, we will operate and do not interfere, baka, baka madamay ang pamilya mo. So makipag-cooperate ka. So anong ibig sabihin ng mag-cooperate sila? Ang ibig bang sabihin nito eh may papatayin sila?
Mayroon po, Your Honor, Mister Chair.
Nakatira ka ba sa Davao noong mga panahon na yon?
Yes po, Your Honor, Mister Chair. Even my family.
So noong bang sinabi niyo na sa iyong pagkakaintindi, meron ka bang uh, inkling o meron ka bang hula kung sino yung balak nilang patayin noong panahon na yon sa pakikipag-usap mo kay Royina Garma?
Yun na pong tatlong Chinese nationals.
Si ano ba? Si itong si C I D G Officer Garma, ito ba yung kaparehas na si Royina Garma na ni-inappoint ni Presidente Duterte uh, para mag-head ng P C S O?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Colonel Padilla, uh, kilala mo ba si Presidente Duterte?
As a former mayor and president of uh, the country, Your Honor, Mister Chair.
Personal, kilala mo ba siya?
No, Your Honor, Mister Chair.
Nakita na ba kayo?
<laughs> Hindi po nangyari. Nagkita na po kami.
Ah, Mister Chairman, Mister Chairman.
Ano? Uh, thank you.
Ay, Mister Chairman, ah, Colonel Padilla. Kasi may mga may mga proof kami na magkasama kayo eh. Eh,
As a, nung mayor po siya, Your Honor, uh, Mister Chair, may mga, ah, yung mga kasal, ganon, parang pag,
oh, pero sinabi mo na you never met him personally. Oh, binago mo na naman. How can we believe in your statement?
hindi, during the, itong ah, ah, official functions po.
No. Ang tanong sa iyo, well, in fact, that was also the question of Congressma, Congresswoman Brosas during the previous hearing. Tinanong ka niya kung kilala mo si President Duterte, sabi mo po, sandali, patapusin muna ako.
If I may,
Sa sinabi mo na hindi. Kaya, you must tell all. You must be truthful to your statement.
hindi ko po talaga kilala, Your Honor. May mga, during may mga occasion, ah, kasal, siyempre public picture, ganon, in Davao City.
Meron kayo, meron kayong mga ano, pictures. Meron kami. Mamaya pag sa panahon ko, ah, ah, sana naman, sana naman sabihin mo na yan lahat ng totoo.
Kasi eh, alam na namin yung buong story.
Ayan.
Yung puzzle, buo na yun.
At
O yan oh.
that was uh, taken uh, during uh, when he was a mayor in Davao City.
Ano, anong circumstance? Diba pareho kayong ninong dyan, magkumpare kayo? That happens in Samal Island?
Hindi po. Hindi po, hindi po kami, hindi po, sa Samal po yan.
Saan yan? Oh.
Pero hindi po kami magkumpare, Ninong. Nag, uh, nag-attend lang po kami niyan kasi yung kinasal dyan, yun yung kaibigan ko, ah, Mike Ruiz.
O bakit pareho kayo Maylay?
Pero personally, hindi. Picture taking lang po yan as a public figure. Your Honor, Mister Chair.
Anyway, darating din tayo dyan. Mamaya, pag ako na, magtatanong sa'yo.
Okay, please proceed, Kong, Kong Khonghun.
Ah, Colonel Padilla, mas maganda po sana kung magsasabi po tayo ng totoo kasi ang s- pagkakasabi ko po, ang tanong ko po sa inyo, kung nagkita na kayo ni ah, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang sagot mo, hindi. So mas maganda po magsabi po tayo ng totoo sa ating mga susunod na katanungan. Ano po? So lagi po nating iisipin na kayo po ay may sinumpaan dito at magsabi po tayo ng totoo. May I continue, Mister Chair?
Please proceed.
Colonel Padilla, sabi mo sa affidavit ninyo na naka, nakaranas ka ng intense pressure at totoo yung threat sa'yo. Kasi, kasi alam mo for a fact, operations made against a certain drug lord in Leyte days before she called me. Anong ibig mong sabihin dito sa iyong statement na yon?
Mayroon na pong nangyaring ah, same operation din ah, involving ah, known ah, inmate ah, drug lord in Leyte a week before the Davao incident.
Paano mo nalaman ito?
Isa po sa operating prison and penal farm namin yung Abuyog, Leyte.
Okay. Ah, Colonel Padilla, sabi mo sa iyong ano no? Sabi mo sa iyong ah, statement, uh, you became worried of your safety, of my safety, and I began to observe the personnel of Davao Penal Colony who among them were the people referred to by C I D G Garma. So ang ibig mong sabihin, hindi mo alam kung kailan o paano ang sinong mga kasama sa operation?
Yes, ah, Your Honor, Mister Chair.
Wala kang alam dito?
Ah, yun, yun, yun pong si ah, C I D G Garma. Ang alam kong ah, meron pong utak niyang operation na yan.
Pero kilala mo kung sino ang mga target.
Yes, Your Honor, yung ah, three Chinese nationals.
At nung sinabi sa iyo ni Garma yung ganon, ah, hindi ka ba humingi ng detalye sa kanya? Nung pinag-usapan niyo kung sino yung mga target, ano yung detalye ang ibinigay niya sa'yo?
Basta yun lang po, yung three Chinese national na ah, subject nila. Dahil ah, mga member po yun ng ng ah, Bamboo Triad and ah, Sinaloa Drug Cartel operating in the country.
Bakit ganun ang kapangyarihan niyang si Garma, ni ano, ni Royina Garma? Bakit ganun siya ka-impluwensya, ka yung kanyang kapangyarihan, bakit ganun?
Dahil ah, C I D G po siya ng Davao City, so under po sa area ng operation nila yung ah, Davao, buong Davao.
Hindi ba dahil sa iyong palagay eh kaya mo rin siya sinusunod at ah, kinaka- hinahayaan mong kausapin kang ganun dahil ah, tingin mo ba nakarekta siya kay ano, Pangulong Rodrigo Roa Duterte?
Marahil ganun, Your Honor, kasi naging mayor si President Duterte. Ah, kahit na during that time na ah, siya ang deputy C I D G and ah, naging naging station commander pa po ng ah, isang presinto sa Davao City.
Kindly wrap up, uh, Congressman Khonghun.
Okay, thank you, Mister Chair. Last question, Mister Chair. Pagkatapos ng usapan na yon ninyo ni Garma, hindi na ba kayo nag-usap ulit?
Wala na po. Wala na pong nangyaring ah, na, kasunod pa na pag-uusap.
Okay, thank you, Mister Chair. I will, ano, na lang sa next round, Mister Chair. Itutuloy ko yung aking katanungan. Thank you, Mister Chair.
Thank you, Congressman Khonghun. The next to interpolate is Congressman Acop. Congressman Acop, you're recognized.
Thank you, Mister Chair. Superintendent Padilla, dalawa po ang inyong affidavit, di po ba? Isang twenty-seven Octo- ah, August at saka isang two September.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, Mister Chair.
Magkakontra.
Yes, Your Honor, Mister Chair. Binago ko po dahil
So, ibig sabihin, nagsinungaling ka nung una at sinumpa mo yon.
because of my
Paano kami maniniwala ngayon sa iyo na totoo na yung pangalawa mong affidavit? Kung dun sa umpisa, una pa lang, nagsinungaling ka na.
because of my personal safety, Your Honor, Mister Chair.
Because of your personal safety, nagsinungaling ka.
Opo, ah, kasi
Ngayon, gumawa ka ng second affidavit.
hindi ko naman po akalain na i-divulge yun.
Hindi, hindi. Hayaan mo muna, patapusin mo muna ako. Gumawa ka ng second uh, affidavit mo disregarding your personal safety eh, already. Tama po ba ang aking kaisipan?
Hindi ko po akalain na ah, in this ah, ah, hearing, ang pagkakaalam ko pa ko po is ah, through executive session. Take up.
Aha. Ah, kasi tama po yung sabi ni ni Honorable Khonghun. Yung recantation uh, is not looked upon with favor by the courts. Kasi yung ngayon sinabi ko, nagsinungaling ka na doon sa una, sinumpa mo, tapos babaguhin mo. Yun po yun. Ngayon, ah, umpisahan po natin. Nailipat yung tatlong Chinese na P D L sa iyong lugar. Kanino nanggaling yung utos?
From uh, higher headquarter po, Your Honor, Mister Chair.
Ah, hindi ko naman. Sino po doon sa higher headquarters ang nag-utos?
Yung Director of uh, Corrections during the
Sino po yung Director of Corrections na nag-utos na ilipat yung tatlo sa Davao Penal Colony?
based on the record po, Your Honors, Director General then uh, Rainier Cruz.
At sinabi mo rin na nag-object ka rito.
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Do you have any piece of evidence would, that would show o magpapakita na nag-object po kayo?
Yes, in fact, uh, it was uh, the first uh, letter which I opposed to the transfer dated July twenty-seven, two thousand fifteen. And nireiterate ko po ng October two thousand fifteen.
O sige, narinig ko na yung sinagot mo kanina eh. Kaya tinatanong ko lang kung meron po kayong ebidensya. Could you please submit to this committee yung ebidensya po na yon na kayo po ay nag-object? Thank you. Ah, punta po tayo dun sa statement ninyo na uh, you were subjected to intense pressure by then C I D G Officer Royina Garma, who called me through the cell phone of another inmate Fortaleza, at sinabi sa iyo ni uh, Madam Garma na may mga tao kami diyan nagagawa at huwag mo nang questionin. And whether you like it or not, we will operate and do not interfere. Baka madamay ang pamilya mo. Is that true?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, Mister Chair.
Now, kung nakatanggap, kung natanggap mo itong mensaheng ito mula kay Colonel, Colonel Garma, what would have been the proper thing that you would have done? Ano po dapat ang ginawa ninyo?
Hindi ko po, ah, hindi ko po actually ah, ah, binigyan ng kuan yung kanyang sinabi. Kumbaga,
Oh, eh, sinabi, oh, hindi mo pinagbigyan pero sinabi mo, you experience intense pressure tapos hindi mo binigyan ng kwan.
yes, ah, during that time, Your Honor, Mister Chair, nagkaroon po ng ganun.
Oo nga.
Kasi gusto nilang during that time madaliin po yung yung pagsasagawa nung nung pagpatay doon sa tatlong Chinese.
Ano, pagsasagawa ng ano? So, at that point in time, alam mo na, napapatayin yung tatlo.
Alam ko po, Your Honor, Mister Chair.
O eh, anong ginawa mo nga? Yun ang tanong ko nga eh. Ano ang ginawa mo nung na- nalaman mo, napapatayin yung tatlo na nasa loob ng iyong piitan?
Wala.
Marami kang pagsisinungaling, Colonel eh.
Hin- kasi nakakulong po yun. Hindi ko talaga akalain na maila- mailalabas po doon sa pinagkulungan nila. Well, hindi ko po akalain na mailalabas po dahil naka-safekeeping po doon.
Merong ano?
Ako po ang nag-order na safekeeping dyan.
<laughs> Pero antimano, inamin mo na alam mo na napapatayin yung tatlo. Pero wala kang ginawa.
Yes.
Yes, Your Honor, Mister Chair. Kaya nga po,
Hindi mo man lang inireport doon sa mga nakakataas para tulungan ka na pa- patigilin o tigilin yung ganun na mangyayari.
Your Honor, Mister Chair, kaya nga humihingi ako ng executive session kasi napakasilan po yung
Sige, let us see kung uh, kwan. Pero ako ang unang uh, magpapatigil ng executive session kung yung sasabihin mo ay hindi uh, importante dito sa mga issue na inimbestigahan dito sa committee na ito.
it's very sensitive, Your Honor.
Maliwanag po siguro yon. Ano? Uh, now, sinabi mo kanina na sa pagsagot po ninyo sa aking mga kasamaan na merong unang pagtatangka. Tama po ba?
Yes, Your Honor, Mister Chair.
Sino, uh, paano mo nalaman na may unang pagtatangka?
Doon po sa tawag ni
Tawag ni?
C I D G Garma.
So, ibig mo sabihin, yung una eh, yun ang una.
Yun lang po. Yun lang po ang una.
Yun ang unang pagtatangka.
Opo.
So, ano po yung uh, nalaman po ninyo, yung pangalawang pagtatangka na sinabi po ninyo?
Wala naman pong, yun lang po, yung unang ah, usapan lang po na yun.
So, kasi narinig ko kanina, merong first try eh, na sinabi mo sa katanungan ng aking mga kasamahan.
Hmm? Opo.
So, wala na yung pangalawa. Yun na at yun na.
Yes, Your Honor.
Okay. Thank you. Ah, uh, doon po sa pagtatanong na aking mga kasamahan at pagsasagot ng mga ibang testigo, hindi ka pa ba naniniwala na may plano talaga na patayin yung tatlo?
Naniniwala nga po ako.
So, naniniwala ka. Ang sinasabi mo lang, hindi ka kasama doon sa plano.
Naunahan po ako doon sa plano.
Ano ibig mong sabihin?
Naunahan po ako kasi
Naunahan ka nino?
eh, nung, nung pangyayari, kasi in-expect nila na ako ang unang kikilos.
Uh, iba naman yung impormasyon ko. Si, si Congressman Paduano na magtatanong sa iyo. Hindi ikaw ang P P eight, isang tao na wala na rito sa mundo dahil din dyan sa okasyon na yan. Di ba?
Yes, Your Honor.
Hindi, ikaw kasama ka sa plano kasi walang mangyayari sa piitan na yon kung hindi mo alam o kung ayaw mo.
That's why,
Tama po ba?
ganun po, Your Honor, Mister Chair.
Hindi. May nangyayari sa piitan na hindi mo nalalaman?
Ganun po ang ah, ah, nangyari na, opo, opo.
O nangyari lang dito sa pangyayaring ito? Okay. Uh, yun po yung inyong depensa. Yung, yung pong uh, paggalugad, kanino pong utos talaga yun? Para magkaroon ng kasalanan yung dalawang P D L para mabartolina sila. At anong yung paggalugad din dun sa, sa foreign uh, part ng inyong detention, sino po ginalugad din po sila para sila mapunta sa Bartolina?
Yun po ang sinas
Tama po? Sino nag-utos nun?
tulad ng sinabi ko po, mayroon po akong super.
Tinatanong ko lang po kung sino ang nag-utos.
Sa security operation po.
Security operation. Sino po yun?
Ang security operation ko during that time is ah, Robert Quinto.
Quinto. <laughs> Tinuturo mo na dahil patay na siya. Di ba?
Hindi po. Siya po ang pagka...
Hindi nga patay na siya, di ba?
Yes, Your Honor, pero
Yes, binaril din siya. Kaya huwag na tayong pumunta ron. Kasi kanina, ah, nung last hearing, sinabi ni Teniente Poro na ang nag-utos ng paggalugad doon sa mga sa lugar ng ah, mga Intsik at saka yung dalawang P D L, kayo po ang tinuro. It's a matter of record. Nandun po. Kaya, ginawa yung galugad na yun para magkaroon ng dahilan para madala sila sa Bartolina kung saan sila papatayin. Kasi, ah, nandun din doon sa statement na sinabi nung dalawang nautusan na papatay na mahirapan sila dahil nandun sa ibang lugar, yung tatlong Intsik, at nasa ibang lugar sila. Kaya ginawa ng paraan na mapupunta sila sa iisang lugar, sa selda number six ng Bartolina. Tapos, ah, inamin din ng iyong in charge sa Bartolina na punong-puno yung Bartolina. Pero yung selda number six, dadalawa lang ang nandun. At doon dinala yung tatlong Intsik na pinatay. Kaya kung tutuusin, kung ikaw ay investigador talaga, makikita mo na parang may plano. Di ba? Ikaw na rin nagsabi.
meron po talaga.
Sabi mo na may plano.
Meron po talaga, Your Honor.
Yes. Kaya lang, ang sinasabi mo, hindi ka kasama sa plano, pero hindi naman mangyayari po ito kung tatanggihan nyo o hindi nyo papayagan. Thank you, Mister Chair.